Iyo mga boss, eto meron ako dito laman ng isda na kung tawagin sa atin ay bidbid. Bali pinakayas ko na to sa kaibigan ko na si Pare Remart na araw-araw dito sa atin sa fishport na nagagayat ng isda. Pare, shoutout sa iyo. Siya pala mga boss, ito ay lulutuin ko sa kinunot. Bali request yan sa akin na kumparing Ronnie ko na nag-celebrate ng birthday nitong nakaraan. At kung gusto niyo naman malaman kung paano ko to niluto, tara, samahan niyo ako. Una ay nag-gisa na ako ng luya at sibuyas. Bali, apat na pirasong sibuyas ang ginamit ko dyan mga boss. Pagkagisa to, okay na, isusunod naman natin itong igisa itong laman ng isda. Nasa tatlong kilo yan mga bossing, kaya ganyan kadami. Bali, tatlong isdang bidbid ang gamit ko dyan mga boss. Pagkagisa to, okay na at ganito ng kaputi ang ating mga isda. Lalagyan na natin to ng mga pampalasa mga bossing. Naglalagay nga pala ako dito ng patis mga bossing. Yan ang pampaalat ko dito sa aking nilulutong gata. At pagkalagay nga ng patis, eh, nagisa na nga na maigi. Ito, lalagay na natin ang gata. Bali, halagang dalawang daang piso ang binili kong gata mga bossing para suwabe ang lasa nito. Mas masarap kasi pagka napakaraming gata pag ganitong nagluluto ka ng kinunot mga boss. At pag nailagay na lahat ng mga gata mga bossing, haluin lang to hanggang ilalim para hindi masunog ang ating gata. Sunod na maglalagay naman ako ng tanlad para mabango ang ating gata. Napakasarap ng kinunot lalo na pag meron lemongrass o tanglad na tinatawag. Bukod sa nagbibigay ito ng mabangong aroma, eh meron din itong dagdag na lasa sa ating gata. At syempre mga bossing, hindi mawala ang ating pampalasa ng Magic Sarap boss, para meron tayong dagdag na pampalasa dito sa ating nilulutong gata. At syempre hindi pwede mawala ang paminta mga boss. Yeah, dagdag anghang sa ating kinunot. At eto na mga bossing, ang ilalagay natin pampaanghang. Grabe, sobrang dami na mga bossing. Napakasarap naman talaga ng kinunot, lalo na pag sobrang sobrang anghang. Kaya kung hindi ka mahilig sa maanghang mga boss, hindi bagay sa itong pagkain na to dahil etong kinunot ay talagang kailangan maanghang. At susunod naman natin ang pangmalakasang malunggay mga bossing. Grabe, ang dami-daming malunggay na nilagay ko. Dahil nga marami ritong gata na niluto ko. At habang inahalo ko na tong ating kinunot at umabot na kayo dito sa ganitong part mga bossing, baka pwede naman paki-heart tong aking video bago matapos mga boss. Maraming salamat po mga bossing sa panonood ninyo araw-araw. God bless sa inyo mga bossing. At syempre mga boss, pag ganitong kulong-kulo na, eh, hindi mawala ang ating napakaasim na kalamansi.
Nice.
Napakarami niya mga bossing. Napakasarap kasi ng kinunot, lalo na pag maraming maraming kalamansi. Isa yan ang nagpapatanggal sa lansa at nagdadagdag ng linamnam sa ating nilulutong kinunot. Kaya kung hindi ka pa nakapagluto nito mga bossing, itry nyo, napakasarap.
Oh, wow!
At eto na nga mga bossing, eh, nagtatakal na ako dahil meron tayong bisita na tumulong sa akin sa paggagayat. Yan naman, ano? <laughs> At yun na nga mga bossing, at magtatabi naman tayo ng para sa atin mga boss, para naman meron tayong ulam para sa pananghalian. At itong niluto ko kasi nito ay napakarami para sa mga kaibigan ko na nag-aantay doon sa Tropang Dalubhasa. At syempre papatikim na natin to sa aking kumpare na si Paring Ronnie.
Panalo! I love you! Parang Russell!
At hanggang dito na lang mga bossing, salamat sa panonood nyo. At kung nagustuhan nyo naman mga boss, paki-like and share naman po para makatulong sa aking Facebook page. Salamat po, God bless, bye-bye.